Suspect sa panggagahasa sa isang babae sa Novaliches, Calaboso. Dalawa pang kasabwat na suspect, tukoy na rin si Bel Custodio sa detalye.
Walang palag ang lalaking ito nang arestuhin ng mga pulis sa Novaliches, Quezon City. Suspect ang 18 anyos na binata sa kasong rape. Ayon sa pulis, dumalo ang suspect at biktima sa isang birthday party ng common friend noong March 2023. Ngunit ang masaya sanang pagdiriwang, nauwi sa panghahalay sa nooy 21 taong gulang na dalaga. May dalawa pa itong kasabwat na mga menor de edad.
Actually, doon lang sila nakita sa birthday ng kanyang kaibigan. Doon lang sila nagkakilala.
Dala ng kalasingan ng dalaga, nakuha agad ng mga lalaki ang tiwala ng biktima.
According sa victim, nagkameron sila ng inuman sa bahay ng kaibigan niya. Then, nung pauwi na, itong victim, kinausap nung tatlong kasama niya na kung pwede, magpahinga muna doon sa bahay ng suspect. So, doon na nangyari yung panghahalay.
Wala nang nagawa ang babae nang pagtulungan na siyang gahasain. Agad namang naaresto ang suspect matapos mailabas ng pulis ang warrant. Tukoy na rin ang pagkakakilanlan ng dalawa pang menor de edad na sangkot sa panghahalay. Na-turn over na sa CIDG ang nahuling suspect. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.